Good morning, good afternoon, and good evening. Saan mang panig kayo naroroon, mga ka-dreamers. Alas 8 na nga nito ng umaga at kagigising ko lang. Ngayong araw nga ay alas 11 ang pasok ko. And normally I woke up 3 hours before my shift para na rin hindi ako naghahabol sa oras dahil napakabilis ng oras dito. Ito nga ang kwarto ko ang pinakapaborito kong parte ng bahay. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa tuwing uuwi akong pagod mula sa trabaho ko, napapawi ang lahat ng pagod ko sa tuwing nakikita ko tong kwarto ko. Wala ngang snow ngayong araw pero makulimlim ang panahon. At syempre, hindi rin mawawala ang super lamig na weather. Ang vlog nga pala na ito ay a day in my life kung paano ako gumagayak papasok ng trabaho. And of course, I just wanna thank all the people who watched my first vlog. Nakakatuwa nga dahil marami akong na-inspire at marami rin naka-appreciate nito. At marami nga rin na gusto nang sundan ko agad yung unang video ko. Kaya nga lang sobrang busy at minsan pagod na rin sa trabaho. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa mga komento nyo, mas lalo ako na-inspire na gumawa pa ng maraming video. At nakakatuwa rin dahil ito na ngayon nagiging libangan ko sa tuwing day off ko. Bago ko nga pala ilabas itong vlog na ito, nagpaalam muna ako sa may-ari ng bahay. At yun nga, tinanong ko kung pwedeng ma-expose ang ilang parte ng bahay. And luckily nga, pumayag siya. Shout out to you, Ate Jenny, ang pinakamabait kong Pinoy landlady. Sa katunayan nga, siya rin na nagluto ng ulam na nakikita nyo ngayon sa video. Sa mga hindi nga nakakaalam, dito nga ako ngayon nakatira. Bali dito nga ako lumipat after 2 weeks ko doon kila Kuya Jojo. Yung unang bahay na tinuluyan ko pagdating ko ng Canada, na napanood nyo nga rin sa unang vlog ko. At wala nga akong masabi sa mga Pinoy dito dahil sobrang mabait nila. Eka nga, diba? Filipinos are known to be hospitable. Kaya maraming salamat po sa lahat ng Pinoy na tumulong sa akin, sa amin, na magsimula dito sa Canada. Kuya Alvin, Ma'am Janine, Mami Jo, Ate Jenny, at Kuya Jojo, at marami pang iba. I feel at home because of you. Dahil alam nyo ba mga ka-dreamers na hindi biro ang pag-abroad. Maganda lang nga siya pakinggan dahil ang tunay na laban ay pag na-experience mo ng mag-abroad. Sa pag-abroad nga ay kailangan marami kang baon, baong tapang at baong lakas ng loob. At sa pag-abroad ko nga natutunan na kailangan tumayo ka sa sarili mong mga paa. Ang hirap ng buhay sa Pinas ang siyang nag-udyok sa akin upang mag-abroad. At ngayon nga ay lumalaban na someday maiahon ko sa hirap ang aking pamilya. Hindi naman nga din ako perpektong tao, pero pagsusumikapan ko ang lahat ng aking pangarap para sa aking pamilya. Kaya ikaw, kung may pangarap ka, huwag kang panghinaan ng loob. Darating ang panahon at makakamit mo ito sa awa ng Diyos. Magtiwala ka lang sa Kanya. Always keep in your mind na do your best and God will do the rest. Dahil alam mo ba, sa buhay, hindi mo naman kailangan magmadali. Dahil ang lahat ng bagay ay may kanya-kanyang oras. And always remember also that there's no elevator to success. You must take the ladder one at a time.
Minsan nga, kung iisipin mo, ginagawa mo naman ang lahat pero parang walang nangyayari. But that doesn't mean that God is not working. God has a beautiful plan on your way. Kailangan mo lang pagkatiwalaan at huwag kang bibitaw. Oo, tama. May mga araw na susubukin ka, pero kapag sumuko ka, ikaw rin ang talo. Kaya nga palagi mo rin pagkakatandaan, wala siyang ibinigay na problema na walang solusyon. Nga pala, dito rin sa bahay mga Pilipino rin ang kasama ko. Pero alam niyo ba na minsan-minsan lang kami kumagkita dito dahil nga nasa kanya-kanya rin kami mga trabaho. At isa nga sa nakakatuwa dito sa Canada na pwede kang kumuha ng hanggang dalawang trabaho o tatlong trabaho. Dahil alam niyo ba, dito hindi winawalis ang pera, talagang iyong paghihirapan. Ang dami-dami kasi nating misconception sa pag-abroad. Unang-una na nga dyan na akala nila pagdating mo dito na kumikita ka na ng dolyar, ay nakahiga ka na sa gintong kama. Tandaan niyo po, hindi kami nakahiga sa bed of roses dito. Dito nga ay kumikita ka ng dolyar, pero ang gastos mo rin ay dolyar. Ngayon ngang OFW na ako, mas lalo kong naintindihan ang buhay ng mga kapwa ko OFW. At kung hindi nyo nga naitatanong, napakalaking utang ang naiwan ko sa Pinas upang marating lang dito. Pero napakalaki pa rin ang pasasalamat ko dahil nandito na nga ako. Hindi ko nga alam kung saan tayo dadalhin ng tadhana dito sa Canada. Pero it's always God's will who will prevail. Sobrang nga akong panatag dahil alam ko kung sino ang author ng buhay ko. Kaya sa mga kapwa ko dreamers dyan, kapit lang. You're almost there. Maraming salamat po sa panonood. I hope na-inspire ko kayo. Kita-kits po tayo sa next video. And please don't forget to follow my page po. Salamat! Bye!